Yan, yo guys, napansin ko nga lang po yung trailer truck na to mga katasyo, eh parang apat na araw na siya mga katasyo na nandit, na nandito, nandirito. Ah, mga katasyo, inabot po niya yung ano, yung poste dyan sa may gilid oh. Kaya mga katasyo, ah, medyo nagko-cause ng traffic. Kaya lang mga katasyo, ito po yung pinakamahirap sa lahat na uh, sa isang pagiging truck driver na, na kahit hindi mo sinasadya mga katasyo, eh, ay no, yung kanyang trailer bed, ayan, sa bandang gitna, eh sumandig mga katasyo yung pangarga, natibag yung pangarga niyang mais. At syempre mga katasyo, sa kasamaang palad eh, tumama po rito oh. Tumama sa may poste sa gilid, sa may bandang kanan mga katasyo. Tumukod yung poste. Kaya mga katasyo, hindi siya makaalis. Kasi mga katasyo, pag umalis siya, eh sigurado, nako po, eh yung poste po dyan mga katasyo, eh bubuwal. Ayan. Ayan mga katasyo, kaya po yung trailer, truck na yan, eh hindi makaalis. Kasi pag inalis niya mga katasyo, matitibag yung poste. Eh yung poste mga katasyo, eh matagal na nakikita namin na medyo nakalis yan eh. Kaya lang mga katasyo, eh yun yung nangyari po. Dahil nga mga katasyo, medyo nagilid siya sa may bandang kanan, eh tinamaan po niya yung poste. Ayan, sa lahat po ng mga truck driver, ingat po tayo mga katasyo. At syempre mga katasyo, eh medyo kawawa naman yung kasamahan natin truck driver na yan. Siguradong kinumpiska yung kanyang lisensya dahil sa kanyang pagkakasagi riyan mga katasyo, o pagkakadikit o daiti sa may poste riyan mga katasyo. Ayan o mga katasyo, ah, lapitan natin. Ayan, pakita namin sa inyo. Ayan yung poste o mga katasyo. Oops, ayan. Shout out, shout out, shout out. Ayan mga katasyo, sa kapwa ko truck driver dyan o. Ayan yung trailer truck driver na yan o. Ah, pambira, kawawa naman sila mga katasyo. Ayan. Mais po yung pangarga niyan mga katasyo. Ayan, ayan po yung poste oh, na nadaitihan niya. At marami po nakalagay dyan ng mga katasyo ng mga wire ng P L D T tsaka cable mga katasyo. Kaya kawawa naman po talaga yung kapwa natin truck driver na syempre mga katasyo, yun yung sinasabi natin na kahit anong pag-iingat natin, pagka tayo ay madidisgrasya, eh, madidisgrasya po talaga. Kaya ingat po. Yan, shout out sa kapwa natin truck driver dyan. Sana buddy, ah, nasa mabuti kang kalagayan, pati yung helper mong kasama. Ayan, kasama talaga sa buhay ng isang truck driver mga katasyo yung ganyan na talaga minsan hindi mo masasabi ang eka nga'y disgrasya sa mga bawat karsada. Katulad yan mga katasyo, ay natibag nga yung kanyang panggas sa bandang kanan, no? Shout out buddy. At syempre mga katasyo, relax lang po natin eh, kasi mga katasyo, eh yung kapwa natin truck driver eh nakakaawa din po. Eh syempre Pare-paras pong manibela ang ating binubuhay. Kaya lang mga katasyo, eh, sa nangyaring damage na yan, eh, siguradong siya agad ang unang masisisi dyan mga katasyo. Yan, yan po yung aming lugar na pinapasukan mga katasyo. Dito po yan sa may Turo, Bocaue, Bulacan mga katasyo. Ayan, shout out sa iyo buddy at sa iyong kasama. At sana we makaalis na kayo dyan at matulungan kayo. Yan ang E K K Barangay dito sa may Bocaue, Bulacan.